Sa isang nakakagulat na balita, ang kilusang Hay'at Tahrir al-Sham o H T S Rebel ay nagpakawala ng maraming rocket fire mula sa Syria patungo sa Lebanon. Ang mga pambobombang ito ay naglalayong wasakin at iligpit ang mga teroristang alagad ni Khamenei sa Beirut. Ang serye ng mga pag-atake ay isang matinding tugon mula sa H T S Rebel matapos ang insidente ng pagdukot sa tatlong tauhan ng Syrian military na ang mga biktima ay kinidnap ng mga militanteng Hezbollah at kalaunan ay itinumba lang din nila. Ang pangyayaring ito ay nag-udyok kay Abu Muhammad al-Julani na pinuno ng H T S na maglunsad ng malawakang pag-atake gamit ang maraming bomba upang lumpuhin ang puwersang militar ng Hezbollah na pinamunuan ni Naim Qassem, na ayon sa mga ulat, sunod-sunod na nagpakawala ng sandamakmak na bomba ang H T S Rebel na talagang hindi sila nagbigay ng kaunting awa sa mga teroristang Hezbollah, na ipinakita nila na kaya nilang wasakin at pasabugin ang mga salot na proxy ng Iran, na ginawa nila ito bilang isang paghihiganti sa kanilang kasamahan na tinodas ng mga militanteng ito. Ang matinding pambobomba ay nagdulot ng sunod-sunod na pagsabog sa Lebanon, na tinarget nila ang mga kampo ng mga militanteng grupo at ang mga pasilidad ng armas, na humantong ito sa matinding pagkawasak na agad na sinapit ng mga mandirigma ni Qassem ang malupit na rocket strike ng kilusang H T S. Kung hindi lang sana dinukot ng mga teroristang Hezbollah ang mga militar ni Julani, ay hindi sana nito matitikman ang mga nakamamatay na mga bomba, na dahil dito mas lumala pa ang sitwasyon ngayon sa Lebanon, na maraming kabahayan ang tinamaan ng mga rocket na nagresulta sa pagkawasak ng mga ito. Bukod sa pinsalang idinulot ng mga bombang pinakawalan ng H T S, nagdulot din ito ng takot at kaguluhan sa mga sibilyan sa ilang bahagi ng Lebanon, na maraming residente ang napilitang lumikas sa pangambang mas lumala pa ang digmaan at magkaroon ng mas matinding sagupaan sa pagitan ng magkabilang panig.
Sa kabila ng lahat ng ito, hindi nagpakita ng anumang senyales ng pag-atras ang H T S na ayon sa kanilang pahayag, patuloy nilang itutuloy ang kanilang opensiba laban sa Hezbollah hanggang sa tuluyang mapuksa ang kanilang presensya sa Lebanon. Na ang matinding opensibang ito ay nagpapakita na handa ang H T S na ipagpatuloy ang kanilang laban upang ipakita ang kanilang kapangyarihan at ipaghiganti ang kanilang mga kasamahan na iniligpit ng mga teroristang Hezbollah. Matapos ilunsad ng Hayat Tahrir al-Sham ang mga bomba nito, agad na kumilos ang mga mandirigma ng Hezbollah upang gumanti sa mga pambobomba ng Syria, subalit sa pagkakataong ito ay agad na sinalubong ng Israel ang mga sundalo ni Qasem at walang pag-alinlangang hinagisan nito ng air-to-ground missile upang wasakin ang mga armas ng organisasyon at patahimikin ang mga ito sa kadahilanang hindi pinahihintulutan ni Netanyahu na gumawa ang Hezbollah ng mga pag-atake na inisip ng Israel na baka sa kanila itutok ang mga papakawalang mga missile, kaya't agad nila itong dinurog. Sa lakas ng mga bombang binitawan ng I D F ay lumikha ito ng matinding pagsabog na ang mga militar ni Netanyahu ay hindi umalis sa mga pinuntiryang pasilidad hanggang sa hindi tuluyang nawasak ang mga armas ng mga terorista at kung hindi naging pataba sa lupa ang mga ito. Ayon sa ating patuloy na pananaliksik, ang mga airstrike ng Israeli Defense Forces sa Lebanon ay nagresulta sa pagkamatay ng dalawang militar ni Sheikh Naim Qassem at pagkasugat sa mga sibilyang nadamay sa mga pambobomba na ito. Na inabangan lang pala ng I D F ang mga militanteng Hezbollah na gumanti sa Syria na pagkalabas lang ng kanilang mga kagamitang pandigma mula sa kanilang mga hideout ay agad na binagsakan ni Netanyahu ng mga missile na humantong sa pagkawasak ng kanilang mga sandata. Samantala, ang mga teroristang Houthi naman sa Yemen ay naglunsad ng mga long-range missile upang wasakin ang Israel matapos silang bombahin ni Trump kahapon na nagresulta sa pagkadurog ng kanilang mga lungga, pati na ang kanilang mga pandigmang armas. Subalit na imbes na pasabugin ang balwarte ng mga Israelita, ay tumama ito sa teritoryo ni Abdel Fattah el-Sisi sa Ehipto sa may bahagi ng Sinai Peninsula, malapit sa border ng Israel, na pumalpak ang kanilang mga bombang ipinalipad sa kadahilanang hindi nito tinamaan ang eksaktong target. Na dahil dito, napaisip tuloy si El-Sisi kung sila ba talaga ang pinuntirya ng mga militanteng Houthi dahil sa pasok sa banga ng Ehipto ang mga missile na inilunsad ng Yemen. Sa ngayon wala pang inilabas na pahayag ang kilusang Houthis tungkol sa ginawa nilang kapalpakan. Gayunpaman, posibleng umatake si Netanyahu sa Yemen kung sakaling maglabas ang mga teroristang ito ng isang pahayag na ang misil na kanilang pinalipad ay para pala ito sa mamamayang Israeli. Natiyak na uunahan na ng I D F ang mga militanteng ito upang hindi na sila makaporma sa mga bombang ibabagsak ng Israeli Air Force na hahantong sa matinding pagkawasak ng Yemen.
Sa kabilang anggulo, matapos sabihan ni Putin si Ukrainian President Volodymyr Zelensky na sumuko na lamang upang hindi na tuluyang mawasak ang Ukraine nitong mga nakalipas na araw, ay agad namang nagpakawala ang mga tauhan ni Zelensky kanina ng isang malawakang drone strike patungo sa loob ng teritoryo ng Russia. Ayon sa mga ulat, three hundred thirty-seven na mga drone ang lumipad na nakasentro sa mga estratehikong target sa loob ng Moscow, kabilang na ang ilang pasilidad ng militar, oil depots at iba pang mahahalagang imprastruktura. Ang naturang opensiba ay isa sa pinakamalaking drone strikes na inilunsad ng Ukraine laban sa kanilang kalabang bansa na tugon ito sa patuloy na pag-atake ng Russia sa kanilang mga lungsod. Sa sobrang dami ng mga drone na pinakawalan ng Ukraine, nataranta ang mga tropang Ruso kung papaano nila ito sasalagin dahil sabay-sabay na inilunsad ng mga Ukrainiano ang mga armadong drone, dahilan upang mahirapan ang mga air defense system ng Russia na epektibong maharang ang lahat ng papalapit na banta, na ang ilan sa mga drone ay nagawang pabagsakin bago makarating sa kanilang mga target, subalit marami pa rin ang nakalusot at nagdulot ng malaking pinsala sa imprastruktura ng militar ng Kremlin. Nasa lakas ng mga bombang daladala ng drone ay talagang nawasak ang mga naglalakihang oil refinery ni Pangulong Vladimir. Nawala na silang nagawa pa sa mabilis na paglipad at pagsabog ng mga mapinsalang drone ni Zelensky na tiningnan na lang nila ang nasusunog na mga imprastruktura ng gobyerno sa kadahilanang hindi na rin kaya pang apulahin ang lumiliyab na apoy. Dahil sa maraming drone na sumabog sa loob ng teritoryo ni Putin, nanganganib na ngayon ang supply ng langis sa Russia, na ang serye ng walang humpay na pag-atake ng Kiev ay nagdulot na ng matinding pinsala sa mga mahahalagang imprastruktura na pinagkukunan ng gobyerno. Dahil dito, mas lumawak pa ng husto ang krisis sa enerhiya sa loob mismo ng Moscow, isang bagay na maaaring makaapekto sa kanilang kakayahang sustentuhan ang kanilang militar at ekonomiya. Ayon sa ating nasagap na mga balita, marami sa mga pasilidad na tinamaan ng drone strikes ay hindi lamang ordinaryong oil storage, kundi mga sentro ng distribusyon na nagsusuplay ng gasolina at iba pang mahahalagang produktong petrolyo sa iba't ibang bahagi ng bansa, na ang sunod-sunod na pagsabog ay nagpalubha pa sa kasalukuyang sitwasyon. Ang mga taktikang ginamit ng Ukraine ay malinaw na nakatuon sa pagpapahina ng logistical capacity ng Russia at nagtagumpay sila sa pagpapakita ng kanilang kakayahang tumarget mismo sa loob ng teritoryo ng kaaway. Ngayon, hinarap na ni Putin ang isang bagong hamon, ang posibleng pagkaubos ng supply ng langis na kritikal para sa kanilang ekonomiya at sa mga operasyong militar. Ang epekto ng mga pag-ataking ito ay hindi lamang limitado sa kakulangan ng gasolina para sa mga sasakyang pandigma, kundi pati na rin sa pang-araw-araw na pamumuhay ng mga mamamayang Ruso. Ang posibleng pagtaas ng presyo ng petrolyo sa loob ng bansa ay maaring magdulot ng mas malawakang problema, lalo na't patuloy na ipinataw ng kanluran ang matitinding sanksyon nito laban sa Russia. Ikaw, ano ang masasabi mo sa mga pambobomba ng H T S rebel sa Lebanon upang ipaghiganti ang kanilang kasamahan na itinumba ng Hezbollah? At ano sa tingin mo ang mga airstrike ni Netanyahu sa Beirut at sa iba pang lungsod ng Lebanon upang wasakin ang mga kagamitang pandigma ng mga teroristang Hezbollah na humantong sa pagkamatay ng mga tauhan ni Qasem? At ano ang masasabi mo sa mga drone strike ng Ukraine sa Russia para sirain at pasabugin ang mga naglalakihang oil refinery ni Putin at iba pang mga pasilidad na ginagamit ng militar na ngayon ay nagresulta na sa matinding krisis na posibleng maubusan na ng supply ng gasolina si Pangulong Vladimir na lalo pang magpapahina sa ekonomiya nito? E-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.
Isyu sa bayan, digmaan sa labas, politika, ekonomiya, di lang puro atas. Kahit anong mangyari, tayo'y handa. Dahil dito sa channel, wala kang duda. Mahalagang balita, di ka mag-iisa. Ano mang oras, saan ka man. Balitang malinaw, walang iwanan. Mahalagang balita, tinig ng bayan, walang kulang. Para sa masa, para sa lahat, ang impormasyon laging tapat.